What's up mga chong? Good afternoon once again. This is your Tito Beansi and we're back. So nakita nyo naman, nagbago na tayo ng Facebook page or ng page natin sa Facebook tsaka dito sa YouTube, Moto Beansi. So welcome sa ating bagong channel. And same pa rin tayo dito. Uh, ganun pa rin naman yung magiging topic natin dito. Basically, so more on Motovlog and mga biyahe natin at mga kung ano-anong upgrade na pinagagawa natin sa ating motor and any other topics under the sun about sa motor. Alrighty, so today is a very special day kasi June eighth today and wedding anniversary namin ni wifey. And pupunta kami. Siyempre, dapat ang una namin gagawin ngayon ay magpe-pray muna kami. Ay, kakain muna kami. And then, punta kami sa San Ildefonso sa Tanay para mag-pray. So, ayun. Uh, papasalamat lang sa lahat ng blessings na ating natanggap over the years bilang couple. And of course, syempre, kasama na dyan yung mga uh, personal prayers natin. Okay? So, di ko nababanggit sa inyo pero one of the favorite places na pinupuntahan ko talaga ay simbahan. So, yun lang guys. So, stay tuned and balik ako kayo mamaya. Okay? Thank you. Bye-bye. So, what's up guys and welcome back sa ating channel. So, yun na nga. Uh, tapos na kami mag-lunch sa may uh, Robinson Antipolo na lang kami nag-lunch para mabilis ang lunch lang. Tapos uh, papunta na nga tayo ng San Ildefonso Church. Um, di na tayo dumaan sa Marilaque para medyo na-miss ko rin kasi itong mga twisties eh. So, para makaka-experience tayo ng medyo kembot-kembot ng konti. Alam mo yan. Kaya pala guys, share ko lang no. Um, baka within this week, papalitan ko yung gulong natin ng Maxxis Victra S ninety-eight kasi uh, last week, hindi ko na kwento sa inyo, uh, nadulas ako sa parking. Okay. Napaka-unlikely. Although, hindi naman kasalanan ng motor natin, no, na nadulas tayo. Pero, isa yun sa mga factors sa kinukonsider ko kung bakit sa tingin ko kailangan natin magpalit ng gulong. Uh, as you all know, yung tires natin dito sa kay Tariroy is, is still yung stock natin na Federal Dual Sport. So, Hindi naman ako kasi madalas mag, ano eh, mag off-road eh. Mas gusto ko mag-drive ng, ah, ng nasa kalsada. Although, ah, minsan umo-off-road tayo paminsan-minsan lang, pero mas madalas ako sa kalsada. Kaya I think it's best na palitan natin siya ng, ah, road tires or yeah, street tires para mas maganda yung traction. Mas maganda yung traction natin. Unlike pag naka dual sport kasi tayo guys. Pag naka dual sport tayo, ah, medyo, alam mo yun, maganda siya sa off-road sa totoo lang. Pero pagka sa kalsada, ah, di ko type yung grip. Um, I was considering yung Corsa. Ah, Corsa, yung dual sport ng Corsa. I forgot the model name, pero yeah, dual sport siya ng Corsa. Pero mas gusto ko yung ano, um, mas gusto ko nang i-street tires na lang to si Riroy. Since everyday naman, well, sa day-to-day basis naman, hindi naman tayo araw sa bundok nakatira para mag dual sport tire eh. So, ayun lang guys, ah, share ko lang yon. Tapos, ah, plans din sa upgrades. Um, apart from that, ah, plano ko ipa-rim set din to si Riroy. Okay. Ah, gusto ko siya ipa-rim set. Tapos, I don't know kung parang gusto ko nga rin pa uh, lagyan ng extension yung swing arm niya eh, para ng plus two. So, para mas lalo siyang, ma-, mas lalong gumanda yung tindig niya. Plus one or plus two ipapadagdag ko sa swing arm. Other than that, parang wala naman na. Ah, so lang share yon. Tapos, um, dami nagtatanong sa akin sa mga, ah, kakilala ko na friends, ganyan, kung ano daw yung panggilid setup ng ating A D V. So, ito, sabihin ko na din dito sa video na to. Ah, medyo matagal natin nakuha yung perfect na tono para sa ating A D V, to be honest. Um, nag-start tayo na magpalit lang ng bola na sixteen grams, tapos nag-center spring tayo na one thousand grams na J B T. So, dun tayo nag-start. And then, di ako natuwa dun, honestly. So, pinalitan ko siya ng full set ng C V T, which is, yun yung una nating C V T set, yung R S eight na version four point two. Tapos, nagamit ko yung mga two or three months. Tapos ngayon, ang gamit natin is yung, ah, stock modified na C V T set. So, stock modified kasi, ah, stock siya, tapos pinari-angle lang natin yung ano, yung, ang tawag dyan?
Yung, ah, binariangle lang natin yung ano, yung, ah, belt ramp na thirteen point, thirteen point eight yung angle niya. Tapos yun lang, tapos kinalkal yung ano, yung ball ramp. So yun lang guys. Ah, andito na tayo sa Marilaque ngayon guys. Ah, balikan ko kayo mamaya pagka andun na tayo sa simbahan, okay? So see you later guys.
When I'm loving you, ooh, oh, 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 gonna take it slow. Oh, na, na, na. When I'm loving you, ooh, oh, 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 gonna take it slow. Oh, na, na, na. When I'm loving you, ooh, oh, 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 gonna take it slow. Oh, na, na, na. When I'm loving you, ooh, oh, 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 gonna take it slow. Oh, na, na, na.
And so what's up guys? So ito na, nakarating na tayo sa San Ildefonso Church. Ayan. Ganda, di ba? Eh. Okay, pasok tayo sa loob. Tara! <laughs> So, ayan. So ayun na nga guys, tapos na tayo magdasal. So, naghanap lang ako ng C R para, ano na, ha? Sige. Magsi-C R na ako guys. So, bago tayo bumiyahe pa uwi, <laughs> mag-C R muna tayo. So, yun lang.